Sinamahan ka niya sa tindahan sa loob?
Oo, ako ang nagkuha sa Doritos kay alam ko ang area. Ilalagay ko ito sa fridge mamaya. Tapos iyan, yung biscuit na yan.
Sino kasama niya? Dead na.
Siya lang ata, nandoon din ang sasakyan niya sa ano, market katabi. Tapos sabi, ibang exit din yung ano, dinaanan niya. Ang dami kasing exit. Diyos ko na lang. Ilalagay ko yan sa fridge. Tapos naman siya kain. Ito naman, nagmerienda na siya. Mm. Hello. Exercise mo. Exercise. I-exercise mo ang ano mo. Exercise mo yung kamay pati paa. Uuwi na ako. Isang oras na lang ako dito. Uwi na ako. Okay? Hindi na siguro ako makabalik bukas dahil baka umaga pa si Jima aalis. Pag umaga pa siya aalis, kukunin siya ng amo niya. Hindi na ako babalik. Hindi na ako babalik dito. Kung mga 1 o'clock o 2 o'clock si Jima uuwi, babalik ako dito ng 11 o'clock. Pero kung umaga, wala. Hindi ako babalik. Kaya magpagaling ka. Yung kamay mo, i-ano mo, mag-sports ka na sa bed. I-stretch mo ng dalawang paa mo. I-practice mo yung kamay mo na magalaw. I-open mo, you close open. Close open. Ganun, ganun. I-close open mo yan siya para ano, gumaling. Ganun. Yung finger mo, i-ganon, i-open mo yung finger mo. Yung mga fingers mo dyan, yan, i-open mo yan siya. Para gumaling. Tapos yung paa mo, i-stretch mo siya. Wag mo siyang i-close. I-ganon mo, stretch mo. Mag-exercise ka dito sa bed. Para gumaling ka, makaupo ka, mag-uwi ka na ng Pinas. Para makita mo na si Negro, di ba?
Buros.
Hmm?
Buros.
Si Negro? Mismo na si Negro? Anong wala? Mismo na si Negro. Saka.
Tigilan mo na yung kakain ng chips.
Mm. Okay na? Masarap ang Doritos? Din pahinga ka na? Matulog ka? Hmm? May pagkain ka pa dyan, oh. Di paano yan dyan? Magkain siya mamaya ulit? Ikaw magsubo kung hindi ka pa matulog?
Oo.
Oo. Isubo lang ni Jima sa'yo. Pakainin ka ni Jima mamaya, ha? Pakainin ka niya ulit. No, di ba? Kung nandito lang ako, lagi kitang pakainin. Lagi kitang subuan. Eh, wala eh. Uuwi naman ako. Hindi na ako babalik. Hindi na kita makita.
Basta makauwi ka sa Pinas, ha? Tawagan mo ako. Ano pangalan ko sa Facebook? Edna Andales. Yun ang nagtulong sa iyong magpapakain araw-araw. Huwag mo akong kalimutan.
Uy, buwang.
<laughs> Siyempre daw, hindi niya ako kalimutan.
Siyempre.
<laughs> Huwag mong kalimutan, ha? Kay magbisita ba akong Iloilo? Akong igsuon naman sa Iloilo.
Zero.
Nasa Aklan.
City.
Okay? Tapos matulog ka na?
Iloilo ba ang Aklan?
Oo.
Oh, eh di Ilongga na rin pala.
Iloilo, Aklan, tapos Boracay.
Hmm?
Magkatabi lang yan. Parang Aklan to Boracay, isang oras lang.
Eh di Ilongga din ako.
Siguro. Bakit? Taga Iloilo ka ba?
Hindi. Taga Aklan, Madalag Aklan.
Oo, Aklanon.
Tulog ka.
Aklanon man yun ang naasawa ng ate ko na army.
Taga Kalibo, Madalag Aklan ako eh.
Oo, lagi kami noon doon sa Kalibo na plaza. Ang harap yan ay simbahan.
Yung ate mo, yung kapatid mo.
O, doon.
Saan sa Aklan?
Sa Kalibo.
Ate kanyang
Sa Lupo. Lupo pa, sa Lupo siya pero sa Kalibo na naroon ko kasi nandoon man yung mga kamag-anak din namin na nakaasawa nga nakaasawa sila ng mga Aklanon, puro army.
Sa amin Madalag.
Mahilig sa army.
Madalag barangay Madalag.
Mag-good night na ako sa iyo. Matulog ka na? Hindi pa?
Wala ka pag matalakaw.
Sige, relax ka ha. Basta, wag mo akong kalimutan ha pag hindi na ako makabalik dito. Wag mo akong kalimutan.
Tawag ka ka ng bambam.
Sayang kung may cellphone ka sana, matawagan kita. Wala man ka cellphone. Sira man imong cellphone, no? Cellphone nimo o sira o. Sira. Ingnon ako ang nurse na ang imuhang juice, yogurt, ilagay na ko sa fridge tapos maghingi ka sa kanila. Maghingi ka sa kanila na mag-inom ka. Okay?
Kahit na hindi na.
Hmm?
Huwag na kahit na hindi na.
Hindi sa iyo yan. Kailangan yan i-fridge kasi yogurt yan eh. Oh. Bigay ng amo mo. Pinadala sa amo nimo ng mga biscuit, dalawang karton na biscuits. Yan. Dalawang karton na biscuits.
Tama, tama.